Ayan Lods, pinutulan natin yung tinatawag na baknal dito sa Mindoro, no? Ayan, ganyan lang. Okay na, finish na siya, no? Ayan, nag-ano tayo ng panggata natin para mas masarap. Ayan, yung mga ilalahok lang natin, no? Tapos siya, gigisa lang natin siya para medyo matanggal-tanggal yung lansa. Ayan, alright. Tapos, halo-halo lang. Ayan, lagyan muna ng konting pampalasa. Ayan, may yan lang ang nilahok ko, Lods, no? Depende yan sa inyo kung ano yung gusto nyo yung lahok nyo. Ayan, pinatuyo lang natin sa gata para mas uh, malunggay lang at sitaw, Lods, ang lahok niyan. Bago nilagyan na natin din ng tanlad at pang, pampalasa. Ayan, bago nilagyan din natin ng sili para medyo may galit ng konti. Alright!